Magandang umaga guys sa lahat po. Nag Bukas po ang uwi na nila Ate Florence sa papuntang Masbate. At ngayon po ay nagpaluto po ako sa kanya ng
Ang pusit.
pusit. Adobong pusit po ang pinapaluto ko po sa kanya. So ayan po si Ate Florence. Tapos, nag-request ako na magpaluto ulit ako ng pansit sa kanya. Tapos ito lang ang sahod namin guys. Konting pusit at
Atay.
atay. Pero yung ano, mag-adobo kami ng pusit. Tapos kukuha lang kami ng konti dyan pang sahog ng pansit. So yun guys, namili po kami. Ate Florence ito. Ito twenty-five. Tapos ito, tinulang baboy, ay tinulang, nilagang baboy to pero ubos na ho. Sabaw na lang natira. So, ayan po. So, ayan po si Pia, tulog pa po si Pia. Tapos si Princess tulog pa rin. Ayan, sirada yung kwarto kasi tulog daw siya.
Buwas ang
So,
hindi ano.
oo. Ano man te? Mauli naman kang buwas te.
Dapat, sama mo kami papunta doon. May pasok ka naman.
Hmm. Ayan.
Tapos ano, pag nahanap ako doon ng baboy ah,
Hmm.
tatawagan ko. Oh, oh.
Yung mura lang te, yung kaya kong...
Sabi mo yung three five, yung malaki-laki na.
Hmm.
Hmm.
Okay. So guys, nagpapalaga ako ng baboy kay ate.
So kasi sa amin, ito lang.
Gagawin naming anay.
Mm.
Yan. So yun po. Sa Ate Florence. Nakasimangot ka na naman ate.
<laughs> Bakit?
So ayan po ate yung Knorr Cube nandito sa loob ng Pancit Cantunan.
Hmm.
So ito guys.
Naano natin kasi ang dumi, no? Ito, bukas ang pag
Guys, pinatanggalan ko sa kanya yung pusit ng laman kasi ayaw ko ng ano.
Hmm, maganda nga yung walang ano, para maganda. Ito kasi yan kinain niya.
Pinapatanggalan ko po. At nagbili din kami ng tinapay kay siyempre may pansit man. Tapos ito yung namili si Ate Florence kahapon daw. Pasalubong daw nila po sa ano, sa probinsya. Tag sampung piso lang to guys. So ito, nabawas-bawasan yung iba, binabawas-bawasan ni Pia. So yan oh.
Konti na lang.
Kunti na lang ang laman, pinagbabawas-bawasan niya.
Tapos yung oats ni ate, wala na, konti na lang oh. Konting-konti. Ginagamit mo pala yung oats mo, te.
Ha? Kinain ko rin.
Nagluluto na si ate ng... Niluluto na ni ate Florence. Pinakal... Pinakuluan muna namin guys yung ano, atay ng manok. So ayan, binabad namin ng tubig kasi mainit. Hiwa-hiwain kasi ito ni Ate Florence. Sahog to sa pansit. So ayan po. Oh, ito yung sa ano. So ayan po guys, luto na po yung pusit na adobo. So may kanan kami dide. Sasaing pa kami maya maya konti. So ayan po. So magluluto na po kami ng pansit guys.
Mm.
Ito po ang sahog ng pansit guys. Ayan po, luto na po siya. Luto na po ang pansit guys. Ayan po guys.